Feeling Chinese daw ako. Ay, grabe naman. Wala daw Chinese na mataba. Abe, talaga naman pala, oh. At habang sinasagot ko yung mga sinasabi nyo, ay panoorin nyo na muna tong mga nadaanan namin nung kami pauwi na. Bakit nga ba nagpipiling ako na Chinese ako? Ayan, sa totoo lang, hindi naman talaga ako nagpipiling na ako ay Chinese. Ang mga Pakistani talaga, ang mga tao dito ang nagsasabi na Chinese ako. Pag nakakakita sila ng ganitong itsura, na Asia ang muka, ang tawag talaga nila ay Chinese. Kahit sabihin ko pa na ako ay from Philippines, ako ay Pilipina, hindi nila alam ang Philippines. Ang alam lang nila, Chinese. Kaya ayun, lalo na dito sa village, Chinese lang talaga alam nila. Hindi rin nila alam yung Thailand, <laughs> hindi nila alam yung Malaysia. Pero merong ibang tao, may kakaunti na alam yung Malaysia, ganyan, Singapore, pero talagang Philippines, madalang na madalang dito, lalo na sa lugar na asawa ko, yung may alam ng Philippines. Bakit daw ba sinasabi ng asawa ko na ako ay Chinese? Hindi pa daw ba nakakakita ng Chinese ang asawa ko? Eh, ang Chinese daw ay maliit ang mata. Uy, grabe naman. Kaya nagbibiroan na kami mag-asawa. Alam mo ba, kami mag-asawa, pag yung mga estudyante, mga bata, ganyan, dumaan, nagbubulungan, Chinese, Chinese, yung asawa ko ang gagawin pa, huchung chung chang. <laughs> Tawa kami ng tawa. Tawa rin ng tawa yung mga estudyante. Ganyan lang ang life. Easy lang sa buhay. Huwag natin masyadong dibdibin ang lahat. Kaya kayo huwag niyo din dibdibin. Ako yung <laughs> feeling Chinese dito. Ay, kayo rin, isipin niyo na lang ang puso niyo. Nakadikit lang ng kulangot yan. <laughs> Minsan nga, hindi lang Chinese tawag sa'yo. Ay, China, China, <laughs> sabi pa sa'yo. Uy, Chini, Chini. Nako, talagang <laughs> matatawa ka na, mangingiti ka na lang sa loob-loob mo. Marami kasi talagang Chinese dito sa Pakistan. Kaya kilalang kilala nila ang Chinese. Kaya akala nila, porket ganito ang itsura, ay Chinese na. Marami kasi dito mga nagbi-business na mga Chinese. At saka ang China at Pakistan ay magkaibigan na country kasi yan. Lalo sa Islamabad, ang dami-dami talagang Chinese doon. Pero alam nyo, meron din Pakistani na singkit. Nakakita na kasi ko nung nasa Islamabad kami. Sabi ko sa asawa ko, ay papa, Chinese, Chinese. Sabi nun sa akin asawa ko, hindi, hindi Chinese yan. Sabi niya, Pashtun yata tawag sa mga yung Pashtun. Hindi ako sure ha. Tapos sabi ko, hindi, Chinese yan. Nagtatalo pa nga kami mag-asawa. Hindi, sabi niya, Pashtun yan. Ganyan talaga mga itsura nila, mapuputi, nasingkit. Yung iba nga sabi niya, ano, iba kulay ng mata. Magaganda ang mata ng mga Pashtun.